Hello guys! Magandang tanghali sa inyong lahat. Nagluluto ako ngayon guys ng nilagang baka. Ayan. Ang nilagay ko pala dito guys, yan. Mais. Nilagyan ko pala siya guys ng tanglad para matanggal yung langsa ng baka guys. Tsaka nilagyan ko siya ng spring onion. Ayan. Sibuyas, kamatis. Ayan. Lalagyan ko pa to siya ng pechay guys. Ayan, punong-puno naman tong aking kawali guys. Kasi guys, masarap humigop ng sabaw. Pinapalambot ko muna yung mais guys. Kaya ayan. Ang bango niya na guys. Pinakuluan ko muna ito guys ng una. Tapos yung unang pakulo ko, tinapon ko yung unang pakulo ko para hindi malangsa. Ayan guys, mabango na siya.